Okay, balik sa dati. Pasok na ulit sa trabaho. Duty na ulit. Mainit ang panahon. Ay, pero pumasok umaga kasi magbe-breakfast muna ako. Namiss ko kasing kumain ng kima at saka parata. So kain muna tayong kima at parata dun sa dati kong kinakainan. At salamat, wala nang baha. Okay, tara.
Set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm
Okay, tapos na akong kumain. Pero may ipapakita ko sa inyo yung bakas ng baha. Yan. So siguro ganito kataas ang uh, baha nung bumaha dito. Ito yung mga naiwan na kotse. May guhit pa. Yan yung guhit niya, oh. Guhit ng baha. So yung mga kotse na yan, naiwan yan dyan ng baha. Nagkaroon tuloy ng guhit. Yan, oh. So imagine, ganyan kataas yung baha dito. So after ten days, may bakas pa rin ng baha dito sa Sharjah. Kita nyo naman yung pinakita ko, yung uh, pinagguhitan ng uh, baha. Parang uh, ano, aspalto o langis. So yung mga naiwan sa daan na sasakyan, nagkaroon siya ng guhit na parang aspalto. Kasi hanggang dun yung level ng baha. O, di ba? So after ten days, meron pa rin siya mga bakas dito sa Sharjah. So maghihintay na lang ako ng bus. Pero may mga biyahe na ng bus. May bumibiyahe ng bus. So meron na ng bus. Kahit dera, meron ng bus.
It's true. I'm just as surprised as you. Is this
Okay, so uh, nandito na tayo sa Dubai. At uh, punta na tayo doon sa bus. Sasakyan natin papuntang trabaho. Ah, okay.
Life lessons come one in a
Ayun, uh, okay, nandito na ako sa bus stop. So hinihintay ko lang yung bus na sasakyan ko papuntang trabaho. Ayan. Okay na. Uh, normal na ulit yung uh, sitwasyon. Good news na ulit. <laughs> Dire-diretso na ulit ang uh, trabaho. Ito na yung bus ride ko, pero mabagal to eh. Kaya may hintayin pa akong isa, yung mas mabilis. Pero pwede na to. Uh, dumadaan din to sa trabaho ko. Pero may isa pang mas mabilis, express. Doon ako sasakay. Tingnan nyo to ibang tindahan dito, sarado pa. Kasi pinasok ng baha sa loob. Ito yung dati nating dinadaanan, di ba? Sarado pa. Adidas, sarado. Binaha sa loob. Tsaka yung Max, binaha sa loob. Sarado pa. Guys, sarado din tong sukoy natin, Metro Manila. Pinasok din siya ng baha, oh. Pinasok din ng baha. So guys, ah... Uh, so guys, nandito na ulit ako sa Sharjah. Kabababa ko lang ng uh, bus. At uh, kung nakita nyo nga, yung dinaanan natin, halos yung ibang uh, shop pa, sarado pa. Yung dinadaanan natin na Umbro, Adidas at saka Max, sarado pa. Kasi uh, inabot sila ng baha. Tapos yung uh, Metro Manila na supermarket na binibila natin, sarado pa rin kasi inabot din sila ng baha. So paano, uwi muna ako. Uh, pagod ako sa trabaho. Doon na lang ako kakain ng saging sa bahay.
At twenty-nine and I find myself wondering.
Okay, papasok na ulit tayo guys. Balik na ulit sa trabaho. Regular na ulit yung uh, biyahe ng ano, mga bus. Kaya wala nang problema. Ay, balik trabaho. Okay na ulit. Bale pa dalawang araw ko na to sa pag-uwi. Baka mamaya pumunta ako dun sa bahay ng kapatid ko. Kunin ko na yung uh, naiwan kong gamit.
Marami ngayon sumasakay sa bus papuntang Internet City. Kasi hindi pa kasi regular yung biyahe ng metro, ng tren. Paputol-putol pa. Dahil nga gawa dun sa nangyaring baha. Eh buti na lang uh, okay na yung biyahe papuntang uh, Sharjah sa lugar ko. Okay na yung bus. Kaya okay na para sa akin, goods na para sa akin. Tapos uh, napansin ko rin kanina habang uh, bumibiyahe ako mula Sharjah pa Dubai, kukunti na lang yung pasahero, hindi katulad dati. Siguro yung ibang pasahero ano, uh, kumuha na ng car lift kasi nga matagal bago nagkaroon ng biyahe sa Sharjah papuntang Dubai, Dubai papuntang Sharjah. So matagal bago nagkabiyahe ng bus. Kaya siguro yung iba, yung uh, umaasa sa bus na nagtatrabaho, kumuha na lang sila ng car lift. Kasi nanibago talaga ako, halos sa uh, walang pasahero. Hindi katulad dati bago magbaha, sobrang daming pasahero, laging puno, laging siksikan. Tapos ang dami lagi nag-aabang na pasahero. Pero ngayon wala na akong makita. Laging, uh, laging maluwag yung uh, bus. Tapos uh, yun, laging solo ko dun sa double seater na bus. Kaya uh, malaking pinagbago pagkatapos ng baha. Pero mas uh, siguro pabor na ano, may car lift. Wala lang talaga akong makita kasi mall timing yung ano ko eh, trabaho. Wala akong makita ng uh, car lift na may timing sa trabaho ko. Kaya bus pa rin ako.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
So guys, nandito na ako. At uh, malas pa <laughs> kasi nagkamali ako ng baba. Nakalimutan ko, itong sinasakyan kong bus ay yung express. Hindi ito bumababa doon sa trabaho namin. Hindi ito tumitigil. Kaya sobrang layo ng ano ko. Nilampasan ko. Sobrang layo na lalakarin ko pabalik. So pabalik na ako ngayon sa trabaho. Ah, minalas pa. Nakalimutan ko na iba nga pala yung sinakyan kong bus, express. Ay, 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 lakad na naman ng malayo. Diyos ko, si Boy lakad na ako. Pero ang ganda, oh, may mansion dito. Yun oh. Wow. Okay, uh, maglalakad na ako. Medyo malayo yung lalakarin ko. As in, uh, malayo pala talaga.
What did happen to
Ayoko naman lumiban sa kabila para sumakay ulit ng bus.
It's kind of funny that you past time. And you said the green line. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Nag-aani sila ng ano, dates.
Can't believe it's true. Just
Uh, so guys, dito ako ngayon nakitulog sa kapatid ko. Kasi kukunin ko yung naiwan kong gamit. So dito ako natulog ng uh, sampung araw nung na-stranded ako ng baha. So ayan, maya-maya lang uh, uuwi na rin ako sa Sharjah, sa bahay ko. At uh, dala ko na yung lahat ng gamit ko. So yun, maraming salamat sa kapatid ko sa pagtanggap sa akin dito. Alright. Uy. Ah, di po ngayon. Ah, pahinga muna. Dito muna ako sa Dubai. <laughs> Bye. Oh, ganito ang buhay namin dito sa Dubai kapag walang trabaho. Shot-shot muna kami dito. Ito yung view namin. Dito madali ang ano eh, madali ang uh, inumin. Bili ka lang ng, ito mahirap yung pagbili ng alak. Pero yung pagbili ng pulutan at saka nung iba pa, madali lang dito. Kasi uh, maliit lang yung value ng pera. Uh, mabilis ka makakabili. Tapos nandito lang kami sa balcony. Yun lang yung labas. Doon lang kami bumili ng ano, pulutan. Tapos pinadeliver namin yung alak. Tapos kami lang, kami lang dalawa magkapatid dito.
Dose.
<laughs> Chill chill lang, chill chill.
Sampung manok, dose.
Ang buong manok, dose lang to. Dati sampu, pero nagmahal na ngayon. So, so chill chill lang kami dito pag day off, chill chill.